Pagka ang isang Iglesia ni Cristo sumusunod ng walang pasubali, ano katangian noon? Hindi matitisurin. Kaya ang isang Iglesia ni Cristo, wala siyang reserbasyon sa pagsunod niya sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kung ano yung utos, yon ang kanyang gagawin. Sapagkat doon niya mapatutunayan siya ay tunay na lingkod ng Diyos na nasa loob ng kanyang bayan. Iniwan mo ang lahat ng bagay para ikaw ay sumunod. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, si Kristo may sabi nito, tatanggap sila ng higit pang marami doon sa kanilang iniwan. Pagka palang isang tunay na lingkod ng Diyos, naging masunurin, ang pagsunod ay walang pasubali. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, higit pa anyang marami kaysa doon sa kanyang iniwan ang kanyang tatanggapin, sapagkat ang taong yun ay tatanggap ng marami pang ulit sa buhay na ito.